Kami po ay nagpo-process ng kawayan at ito po ay ginagawa naming uh, slats. Ito pong project ay nagsimula noon pang uh, twenty fourteen. Ito po ay nabuo sa collaboration ng different government agencies at ang lead agency po sa project na ito ay ang D T I. Uh, sila po ay nag-provide ng different uh, machineries para mag-process ng kawayan. Ang halaga po ng machines na ibinigay dito sa Cardona Shared Service Facility ay uh, halos uh, four million pesos. So ang isa pa pong agency na tumulong sa atin para ma-put up ang Cardona Shared Service Facility ay ang DOLE na nagbigay po sa amin ng puhunan na nagkakahalaga ng one million pesos. Uh, tumulong rin po ang aming L G U sa pamamagitan po ng aming butihing Mayor, Mayor June San Juan. Sila po ang nag-provide ng building. Tumulong na rin po ang D O S T sa mga technical aspect ng project. Kami po bilang beneficiary or cooperator, kami rin po ay naglaan ng pondo para ma-put up ang business na ito. At uh, ang una po namin ginawa ay uh, furniture. Yun po tinatawag natin na armchair na yun po ginagamit natin sa grade school. Uh, so, uh, nagpuproduce po kami ng mga slats at ginagawa namin planks. At doon po nagmumula yung different uh, project o handicrafts uh, para nagiging tabla po siya. Then mula po doon, uh, pwede na tayong gumawa ng different uh, furnitures. So sa ngayon po ay uh, marami na rin tayong clients. Ang isa po nating kliyente ay ang bamboo uh, bike. Uh, si Mister McClellan, sila po bumibili sa amin ng slats, bamboo slats. At yun po yung ginagamit nilang materyales sa kanilang mga bamboo bike o bamboo bike. Ang isa po po naming uh, kliyente ngayon ay ang uh, Balay Kamay, na kung saan makikita po niyo yung aming ginagawa, mga bamboo bank. Sa ngayon po ay uh, meron tayong enough uh, supply sa Cardona. So dito lang po tayo sa Cardona kumukuha. Pero may pagkakataon na bumibili rin tayo sa ibang bayan like Morong, uh, Baras, Teresa, and uh, Antipolo. Kasi sa Rizal po ay talagang marami tayong bamboo plantation.
Siguro ito minana na natin sa aming mga ninuno, talagang bamboo ay kinabubuhay ng mga taga-amin sa Cardona. Ang requirements po namin sa paggawa ng uh, aming bamboo products ay kailangan mga tatlong taong gulang. Ano? Uh, hustong-husto na ang gulang niya para maging uh, maganda ang ating products, ang ating materyales. Ang aming pong cooperative, uh, ito po ay na-organize noong pang nineteen eighty-six. Ano? Kami po ay isang multipurpose cooperative. So ito pong, uh, meron kaming uh, different services. We have savings and loan, we have uh, rice trading, we have marketing, we have uh, water system in partnership with our L G U and different barangays in Cardona, Rizal. And lastly, itong bamboo processing, ito po yung aming uh, pinakabagong uh, service or negosyo. So again, sa lahat po ng nakapapanood ng ating video ngayon, kayo po inaanyaya namin sa aming bayan, Cardona, Rizal.